Lakers News ngayon, kumusta mga fans ng Los Angeles Lakers? Welcome sa portal ng Balita ng Lakers, ang inyong pinagmumulan ng pinakabagong updates at balita tungkol sa ating paboritong koponan sa NBA. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video na ito para manatiling updated araw-araw sa lahat ng nangyayari sa Lakers. Ang Lakers, palaging nagnanais na mapalakas ang kanilang lineup, ay kasalukuyang nakatutok sa ilang malalaking pangalan sa liga. Isa na dito si Kevin Durant, isang superstar na kilala sa kanyang kakayahan sa scoring at leadership. Bagamat may mga pag-uusap na nauurong tungkol sa isang trade, hindi maikakaila na ang Lakers ay isa sa mga koponang interesado sa kanya para maging bahagi ng kanilang star-studded roster kasama si LebronJames at AnthonyDavis. Napakainit ng trade rumors na ito at marami sa atin ang nag-aabang kung mangyayari nga ang malaking deal na ito. Ngunit hindi lang si Durant ang pinapalakas ang pangalan sa Los Angeles. Kasama rin sa mga pinag-uusapan ang isa pang superstar, si Bradley Beal, isang scorer na may mahusay na track record sa liga. Matapos ang ilang hamon sa kanyang bagong koponan, ang Phoenix Suns, may mga ulat na nagsasabi na ang Lakers ay interesado kay Beal bilang isang potensyal na kasosyo ni LeBron sa kanilang pagnanais na muling makuha ang kampyonato. Ang kanyang scoring ability at versatility ay tila isang bagay na magpapalakas sa Lakers sa kanilang kampanya. Isipin mo na lang ang posibilidad ng isang LebronJames, Bradley Beal, AnthonyDavis trio na siguradong magiging isang napakabigat na koponan sa Western Conference. Tiyak na magiging isang nakamamanghang pagganap sa playoffs kung magtulungan ang mga ito. Magandang araw mga Lakers fans, alam ko na sigurado ang excitement sa mga balitang ito. Lahat tayo syempre ay nagnanais na magtagumpay ang Lakers at makuha ang pangalawang kampyonato nila sa ilalim ng pamumuno ni LebronJames. Ngayon may mga bagong pangalan na lumulutang sa mga trade rumors. At wala nang mas exciting pa kaysa sa posibilidad ng isang LebronJames, Bradley Beal, AnthonyDavis na trio. Sa totoo lang, si Beal ay may kakaibang impact sa court. Sa kabila ng mga pagsubok na naranasan niya sa Phoenix Suns, ang kanyang scoring ability ay hindi matatawaran. At alam natin na ang Lakers ay palaging naghahanap ng mga ganitong klase ng player, isang scorer na hindi matitinag sa ilalim ng pressure. Kung mangyari nga ito at makuha ng Lakers si Beal, tiyak na mas magiging deadly ang kanilang offense. Pero syempre, hindi lahat ay masaya sa ideya ng mga trade rumors na ito.
Marami pa rin sa atin ang nagdadalawang isip. Ano na lang ang mangyayari sa chemistry ng koponan? May mga pagkakataon na sa sobrang mga star players nawawala ang tunay na team dynamics. Alam naman natin na ang Lakers ay may malaking problema sa consistency at maaaring magdulot pa ng further complications ang pagkuha ng isa pang superstar. Kahit na ang isang Bradley Beal ay may kakayahang magbigay ng instant offense, may mga fans pa rin na nag-aalala kung magiging sapat na ba ang team chemistry para magtagumpay sila sa playoffs. Hindi ba't baka mawalan ng focus ang Lakers sa team dynamics at magtulungan sa mga crucial moments ng laro? Halimbawa, kung si Beal at LeBron ay parehong may strong personalities sa loob ng court, paano nga ba magko-collaborate ang tatlong star players? Maraming mga factors ang dapat isaalang-alang at sa kasalukuyang sitwasyon ng Lakers, isang malaking tanong pa rin kung magiging successful ang mga trade na ito. Pero sana, kung matuloy man, ang magiging resulta nito ay isang malakas na koponan na makakapagbigay ng challenges sa ibang teams at makuha na ang pangalawang kampeonato ng LebronJames. Kaya, mga fans, hindi lang ito tungkol sa trades at rumors. Ito rin ay tungkol sa kung paano mapapanatili ng Lakers ang kanilang consistency at team chemistry. Sana, hindi tayo madala ng excitement at maghintay ng mga developments bago magbigay ng huling hatol. Habang ang Lakers ay patuloy na nagtutok sa pagpapalakas ng kanilang lineup, ang interes sa mga big names tulad ni Durant at Beal ay nagpapakita ng ambisyon ng koponan na hindi lang basta makapasok sa playoffs, kundi upang makuha muli ang NBA Championship. Sa mga darating na linggo at buwan, maghihintay tayo kung matutuloy nga ang mga trade at paano ito makakaapekto sa future ng Los Angeles Lakers. Iyan ang ating update para ngayon sa mga balita tungkol sa Lakers. Huwag kalimutang mag-subscribe sa portal ng Balita ng Lakers para sa lahat ng latest updates at analysis ng inyong paboritong team. Salamat sa pagtangkilik at magbabalik kami para sa mga susunod pang balita.